Magandang araw mga ka-farmers. Welcome ulit sa aking YouTube channel. This is Rafboy Farm Vlog. So bale sa video na to mga ka-farmers ay nagha-harvest kami araw ng linggo ay Miyerkules. So pang dose na harvest na to ngayon. So pang seventy ay ang pang ilang araw na ba to? Nakalimutan ko. So medyo makonti lang ngayon mapipitas. Nasa five hundred pa rin mahigit siguro, no? Ayan. Sa linggo na yung marami nito. Kita nyo yung paglinggo, ayan. So halos magaganda naman yung bunga niya, halos class A. Konti lang yung class B ngayon. Nakita nyo, ayan. Wala masyadong class B. Yan ang nakagandahan sa naka-Y pruning mga ka-farmers. Kasi halos class A lahat yung napipitas. Ayan, nakikita nyo, magaganda pa rin. Pagka naka-Y pruning kasi, yung talong talagang nagpo-focus yung nutrients niya sa bunga. Pagka wala masyadong sanga, pagka maraming sanga, maraming magiging class B at saka medium. Pero yung pag naka-Y pruning, oh, tingnan nyo, magaganda yung bunga. Ayan. Nalalapag lang namin sa lupa, tapos hahakutin na naghahakot. Marami na rin siyang mga bulaklak ngayon. Saka maliliit. Expected na to sa sunod na linggo, marami nang mapipitas ulit. Wala talaga kayo makikita ang class B halos eh. So maulan na sa amin dito, ayan, ulan na naman. So maganda na yung panahon dito, no? Uh, wag lang yung malakas na ulan. Yung tamang-tama lang, okay na yan. So gaganda talaga ng bunga niya ngayon, no? Oh, halos tuwid. So yun lang mga ka-farmers, no? Dahil maulan. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman, Rafboy Farm Vlog. Kahit na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga video. Lalo na sa mga baguhan. Pa-follow na rin ang aking Facebook account, Kabilio Rapi. Yan lang. Thank you for watching. God bless.